Hi guys! Kung pizza ang pag-uusapan, eto may dabis akong nakainan at dito mo lang yung matitikman sa Yeyis. Dito nga pala siya matatagpuan sa kahabaan ng Sampaloc sa Tanay Rizal. Kung riders ka, sigurado lagi mo tong nadadaanan. Ito nga pala ang kanilang pwesto, tabing karsada lang at sa may bandang baba, meron pa silang extension dyan. At ito, napakalaki, siguro punong-puno to kanina. Alam nyo bang pangalawang balik na namin to dahil kanina sobrang dami ng tao, ang haba ng pila sa labas. Kahit ngayon may pila rin, buti na lang tinawag na kami. Ito nga pala ang kanilang staff na naabalang-abala kanina pa dahil walang patid ang dating ng customer nila. Siguro ang isa sa binabalik-balikan dito ay ang dami ng serving at ganda ng plating nila. At alam mo ba, mababakante lang ang kanilang lamesa kapag tinawag ka. Kasi lahat yan sa labas pa lang nakareserve na. Teka, bago ko umupo, papakita ko muna ang paligid niya. Tignan mo naman, berdeng-berde at overlooking pa. Kaya huwag kakalimutang umaura, sayang ang view. Upo na nga muna ako, nakarami na ako eh. Hi guys, nandito tayo sa Yeyis. Kain tayo ng pizza dito sa Yeyis. Eto nga palang menu nila. Halos lahat ng pagkain na paborito mo ay nandito na. Mula sa pika-pika, almusal, tanghalian, merienda at hapunan. Siyempre, mawawala ba dyan ang inuman? Yan, at dumating na nga ang aming order. Aakalain mo bang sa halagang 328, matitikman mo na ang kanilang bestseller? O di ba talagang murang-mura? Matikman na nga. Tikman natin pizza. Sarap. Totoo palang chismis na napakamura at napakasarap ng kanilang pizza. At kung may birthday, kakantahan pa. Guys, ito nga pala si John, staff ng Yeyis. Sir, invite mo sila pumunta dito sa Yeyis.
Hello po, I'm John po from Yeyis Sampaloc po. Mini-invite po namin kayo pumunta po dito sa may Yeyis po. Matatagpuan po siya sa may Malapapaya Highway po. Dito lang po sa may Sampaloc, Tanay Rizal po. Sa murang halaga po, marami na po kayo makakain.
Ano ba best seller niyo dito?
Sa bestseller po namin sa pizza po is overload po and triple cheese. Sa pasta naman po is Charlie Chan po. And sa main dishes po namin is baby back ribs po. And sa mga tapsilog po, ang bestseller po namin tapsilog po and pork silog po. And meron po rin kami mga fruit shakes po, mga cold drinks, mga hot coffee po.
Thank you, sir, ha? Thank you. Ito maganda, meron silang kangkong chips, oh. Kaya kung riders ka, wag na hindi ka dito pupunta. Thank you for watching, guys. God bless!